Pero mga pamangkin, no, nandito tayo ngayon sa ano, pum pumiyok pa ako. Nandito tayo ngayon sa may ano, Victoria ng Eversure. Ah, nakuha agad natin yung plate number official from L T O. Kung pa lang to ha, less than two months pa lang, one and a half months pa lang. Kasama ko ngayon si Tito Ed. Tito Ed, dito ka.
Oy!
Yan, nadayo kami ng fishing sa San Teodoro, sa barangay ano, Ilag, sa Punta Beach. Tara, kabit na natin guys. So, shoutout sa inyo kung sino man nagmadali niya, sa L T O ba o yung company ba o whoever, big shoutout sa inyo. Kasi iba three years na, two years na, wala pa rin plate number. Sa atin meron na. Yan guys, so kinakabit na yung ating ano, plate number. Hindi na kailangan ng washer yan, ano?
Pwede sir, pwede, pwede lagyan natin kung may washer tayo.
Ah, uh, sa, sa ngayon wala pa. Hindi, sa bahay na lang.
Eh pagka matigtig eh, baka mabiyak dito eh.
Kaya nga. Saan kami sa ano, di sa kurba, bili tayo ng ano, bili tayo ng bibingka, ayan oh. Yan, bibingka at saka salabat. Sarap dito. May libre po ba pagka one hundred pesos?
Salabat po ang libre.
Sa libre salabat. So ito guys, so yung lutuan ng kanilang bibingka dito sa may barangay Kurba ng Naujan, oh. Yun oh, nagluluto sila ng bibingka. Ito ang bibingka, oh, yun oh.
Ito po ang salad.
Dami, oh, yan oh. At syempre may libreng salabat.
Thank you po.
Tayo ay uh, magsasalabat muna. Ating muna tanggalin ang ating helmet kasi meron tayong libreng salabat galing kay Ma'am, ano pong name mo po?
Salabat.
Marichu po.
Doon, kay Ma'am Maricho, dito sa Kurba. Sa right side yung kanyang ano siya, pag papunta kayo ng Calapan, right side yun.
Dito na kayo.
Patulot po.
Si Ma'am Patulot Bibingkahan kay Ma'am Maricho.
Patulot bibingkahan.
Ayan, may libre kaming salabat.
Ano kaya oh.
Asan yung salabat natin?
Ayan.
So guys, uh, salabat oh.
Isa.
Umuusok-usok pa kung kita nyo. Wow, ang sarap ng salabat kahit mainit ng panahon.
Sarap.
Ayan guys, so actually, uminom lang kami libreng salabat. Alis na kami, hindi kami bibili. Ayun. Bale, fifteen pesos po ang isa. So, bumili kami ng one hundred pesos, seven pieces kasi may five pesos na discount. At saka may libreng salabat. Oh, Tito Ed.
Aray, mainit.
Oh, pan, toss, toss tayo. <laughs> Ah! Oh, grabe. Bagong luto na bagong luto.
Mga vlogger po pala kayo.
Mainit pala.
Mmm.
Bagong luto po kasi.
Bakit ang tinda nyo mainit? <laughs>
Bagong luto po eh.
Joke lang po. Siyempre dapat masarap mainit.
Tsaka yun po talaga ang hanap nila. Ayaw nila nung malamig.
Grabe kainitan ng panahon, malakas ng hangin. Pero naka-jacket ako, Tito Ed din. Tapos naka-close neck, tapos mainit ang bibingka, tapos salabat. Saan pa kayo, di ba?
Dito na kayo.
Sobra-sobrang init na to.
Sarap! By the way, punta kami Calapan kasi doon kami makikitulog.
The best.
Makikitulog kami sa Calapan. Kasi meron kaming uh, big event na sasalihan bukas. Big event!
Big event ng
Pero hindi kami mga professional. Susubok lang. Anyway, sa separate vlog nyo mapapanood yun. Nakaka-excite, guys! Woo! Ah, si Tito Ed, oh, enjoy na enjoy ang kanyang salabat. Nakadalawang takal na yan eh. Mukhang lugi na yan nagbibingka sa salabat eh.
Kaya okay lang po.
Ayan, ito yung libreng salabat guys. So, one to sawa, ayan oh.
Lugi, Lugi. Liang, ano, salabat.
Luyang-luyang lasa. Sarap.
Mm-hmm.
Ito, pasalubong natin to. So, tara guys, may take out tayo. Biyahe na naman tayo pa Calapan. Tara, let's go guys! Salamat po!
Thank you, salamat.
Grabe, sobrang lakas ng hangin guys. Sobra. Eh, yung ating motor medyo maliit lang. Tapos, dalawa pa kami Tito Ed. Halos kami mabigat. Kaya nahihirapan yung ating motor. Pero carry pa rin. Let's go! Famous crossing. Yan yung Jollibee five. Open. Yung series na galing Manila, oh. Yun mga pamangkin, nandito na tayo ulit sa may Minso, sa may Masipit, Calapan. And then, bukas po sa next video mapapanood niyo. Sobrang exciting ng video na yun. Abangan nyo yung sunod na vlog. For sure, may exciting kayo. Kasi ako, personally, ako yung magbablog pero ako na-excite. Grabe. Anyway guys, thank you ulit sa pagsuporta nyo. Siyempre, mga pamangkin, as always, ito ang inyong Tito Ice. Medyo nagwawala, may nagwawala kapitbahay, nagwawala, may nagkumakanta hindi kaganda ng boses. May boses naman, kaya lang hindi maganda. Anyway, let's go! Thank you, peace out. Let's go!